Magandang magandang gabi na naman mga idol. Welcome back na naman po sa ating short video mga idol, kung saan nababahagi na naman po tayo ng kaunting kaalaman para po sa mga beginners at para naman po sa mga eksperto. Pwede pong mag-comment dyan sa baba para dagdagan pa ang ating kaalaman mga idol. At naway bigyan niyo po ulit ako ng kaunting minuto para maibahagi po ang ating kaunting nalalaman tungkol po sa electrical. Yon mga idol, ang ating po pag-uusapan ngayon mga idol ay ang tungkol po sa service entrance. Ano nga po ba ang tinatawag natin service entrance? Yun, ang service entrance po mga idol, ang pinakasimpleng uh, paliwanag po dito ay ang bahagi po ng electrical system natin kung saan pumapasok po ang ating uh, kuryente mula po sa utility company or yung service provider po natin. So papunta po sa loob ng isang gusali o yung bahay ni po ninyo na binubuo rin po ito ng mahalagang parte o component or mga device din po mga idol. So meron po ulit ako ditong uh, simple illustration or drawing mga idol para mas maliwanagan po tayo. Uh, dito po ay nakalagay po dito yung ating mga uh, service entrance nga po ang ating pag-uusapan at yung mga parte po, no? Ano po yung mga nilalaman ng service entrance mga idol. Uh, i-share lang po natin dito mga idol. Pagpasensya niyo po ulit ang ating sulat at yung drawing mga idol, no? Uh, so ito po, magsimula po tayo dito sa itaas mga idol kung saan uh, dito yung service drop po natin, ayan, service entrance. Uh, siyempre, ang mauuna po, galing po yan sa utility, utility uh, company, mga idol. Ayan. Ito po, galing po yan sa may malaking poste, no? Sa may malaking poste po yan sa transformer. Papunta po siyempre sa may ating service entrance. Ito na po yan. So, tinatawag po ulit dito na service entrance conductor or service drop, mga idol. So, meron po tayong uh, dalawang klase ng service drop, mga idol, no? Kung napanood nyo po yung uh, mga nauna nating video, diniscuss na rin po natin yung dalawang klase ng service drop. Ito po yan, uh, overhead at service lateral. Yung overhead po, yun po yung nakikita nyo sa itaas ng inyong mga uh, poste. Yung nakakabit po sa poste. Ang service lateral naman po ay yung dumadaan sa lupa. Ayun po mga idol. Yun, ang susunod po dyan mga idol, siyempre, ang ating service entrance cap. Yan po, ito po yan. And susunod po dyan mga idol, siyempre, ang ating, uh, hindi naman po mawawala yan, yung ating meter pole, yung poste. Karaniwan, semento po yan. Tawag po dyan is meter pole. Dito po natin lahat ikakabit yung ating uh, devices. Yan. So ngayon, susunod po dyan, siyempre, at meron tayong dito mga uh, rigid, metallic, no? Depende po kung anong uh, ilalagay ng uh, utility company or service provider po natin. Ayan, kung gagamitin. It's either P V C, or metallic, no? Or rigid metallic, no? Pero usually karaniwan dito para iwas sa uh, ground natin is yung P V C, ano, mga idol. So next po naman po na parte ng ating service entrance mga idol, yung ating G I conduit clamp. So hindi po mawawala yan, syempre may clamp po yan para hindi po mahuhulog din, ano. Next po ay yung ating uh, meter base. Bago po kasi ilagay yung ating kilowatt hour meter, no, or electric meter, meron pa oh, ba, uh, ilalagay muna na meter base natin or meter socket kung tawagin mga idol. And then pagkatapos po natin na uh, ilagay yung meter base ay syempre yung kilowatt hour natin o yung metro or electric meter kung tawagin mga idol. Ayan, so next po dyan ay yung ating tinatawag na rigid steel conduit o kung minsan tinatawag na natin or ginagamit natin ay yung P V C mga idol, yung orange, kulay orange. Ayan mga idol. And then po, uh, susunod po dyan ay yung uh, tinatawag natin na uh, service equipment disconnect or tinatawag din po natin main disconnecting means. Ayan mga idol, kung saan nandito po yung circuit breaker natin mga idol sa loob. Ayan, kung minsan uh, ang talagang uh, required or ginagamit dyan is yung NEMA three mga idol, NEMA three kung tawagin. Ayan, NEMA three. Ayan. So next po sa may service equipment disconnect or main disconnecting means ay yung tinatawag natin na itong mga conduit na to mga idol, ano. Uh, ito, yung conduit na to ay daanan po yan ng ating uh, bare copper wire or tinatawag na grounding electrode conductor. Yung wire po yan. Usually, ang ginagamit po dyan na wire is yung uh, uh, five point five millimeters squared mga idol, yung grounding conductor na yan. So patungo po yan sa may ating uh, ground clamp. Ayan. At nakaklip po yan or nakaklamp po yan sa ating ground rod mga idol. Mga eight feet, no? eight feet po yan. Yung uh, seven feet nakabaon na yan sa lupa, no? Itong uh, one foot is nakalabas. Ayan, yan po yung uh, ating uh, uh, grounding, no? So sunod po dito, syempre mga idol, yung ating papuntang uh, uh, bahay ito mga idol, papuntang bahay na yan, no? Rigid steel conduit going to panel board located inside the house or the building mga idol. So dito na po matatagpuan yung mga branch circuit natin. Yan. So yon mga idol, sana po <laughs> nasundan po ulit ninyo ang ating uh, service entrance, ano, kung po ano po yung mga parte mga idol, ano. So marami pa po tayong mga i-share ngayon, kaya lang uh, medyo napupuno na po ang ating uh, memory ng cellphone. Pero at least meron tayong na-share ngayon mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood po ulit ang, uh, sa ating video at uh, sa sunod, susunod na po ulit na video po natin, tayo po magkita-kita muli mga idol. Maraming salamat and God bless mga idol. All goods mga idol, all goods.